Sana all.
Yes.
Diba? Sana all. So, dito ho, kung ganyan kayo kakilatis, kumilatis sa budget po ng isang ahensya, paano yung iba? Although, maaari sabihin, eh kasi wala namang humingi pa ng audit report ng Confidential Intelligence Fund ng Presidente. O kaya po ng DOJ o ng sino man pong merong CIF. So siguro, hingi din kayo ng kopya. At kung meron din pong disallowance, eh, ilantad din po ninyo.
Lahat ng ahensyang may CIF.
Okay. At Di ho ba?
Ganyan ang gawin ninyo.
At maliban po naman dyan, okay, yung pagkilatis ninyo to the max ng ilang mga agencies gaya ng DPWH, eh ganun din po sana dito. At wag ho nating aprubahan kaagad in one sitting. Kasi kahapon Kasi kahapon, sabi ko, malamang dito para, <laughs> di ba, para pababalikin pa dito, Vice Presidente.
Defer nyo din.
Tama. After 5 long hours, hindi ho ba talagang, oh, I move to defer, di ba? Kumbaga, pabalikin pa natin ito, hindi pa tayo tapos dito. Okay? Sige, hanggang dyan lang muna ako, baby girl. Kasi, Oh.
Kita ng ganito. Hindi ko alam kung bakit, pero for sure masasagot ninyo.
Oo.
Nasanay din kasi yung iba na nagkakaroon sila ng free pass pag kaalyado. Tama, mali. So dapat kaalyado o hindi, Ganyan ang pagbusisi.
Diretso mo lang. Oo.
Hindi pwedeng sa porke wala ng unity sa kanya lang. Di ba? Kaya di sumasagot eh. Kaya nagtataray eh. Kaya nagsusungit. Sinanay ninyo. Kasalanan nyo. Di ba? For the past years? Ako nga, ang tingin ko kung bakit ito, with all due respect, si Representative Stella Quimbo, medyo kabado kahapon. Medyo may nerbyos. Walang authority. Parang walang control sa session na nangyayari. Kasi kung matatandaan natin, inilabas noon ng Rappler September 19, 2023. Isa si Stella Quimbo, 'di ba, sa nagtanggol sa confidential funds ng ikalawang pangulo. So siguro naisip niya, teka, saan ako lulugar dito? Pero sabi naman ng iba, eto na siguro, parang siguro baka nagising siya.
Hindi, Pero hindi ba si Congresswoman Stella Quimbo rin ang naglahad in open public session na naubos o ginasta
Siya rin, in all fairness naman. In 11 days.
ang halagang 150 million o 25 million?
125 million In 11. Siya nga din.
Yes.
Kaya po kahapon ko napanood yun ng buo yung hearing, naging emotional pa siya sa dulong parte, sa halos patapos na.
Okay. Anong sabi ni...
Naging emotional, parang sinasabi doon niya,
Hindi kaya napainom din ng Rhea Generic si Congresswoman?
hindi, pero talagang nanginginig ang boses. Matagal na naman pong parang paos ang boses ni Madam Stella, ni Madam Chair.
Sige. Oh.
Pero kahapon, naging emotional siya. Sa kanya daw tinagal sa Kongreso. Yung kahapon daw, itong nangyayari ito ang pinakamahirap. Hindi man yung kahapon, pero ito, yung issue sa confidential funds ang pinakamahirap.
Okay, so mga kapatid, hindi pa ho tayo tapos sa usapin na ito at mamaya po may mga ilan pa ho tayong mga tatawagan para po matulungan tayo sa pagpapaliwanag po sa isyong ito at atin din po pupuntahan, mga kapatid, ito pong Commission on Audit report na ito. And also, again, mga kapatid, ha, sa lahat po ng mga nakikinig po sa atin, tangkilikin po natin, ano ho, pag-isipan po natin ang isyong pambayan na ito sa kapakanan ng lahat. Okay? Sabi ko nga, nung una pa, please, maaari ho bang bayan naman? Isantabi na ho natin ang personalidad. Kasi lagi tayong ganun eh. Sa tao, ang lumalabas na loyalty mo sa tao, doon sa, oo, personalidad, hindi sa bayan. Kaya ho tayo nagkakaganito. Ang focus natin lagi doon sa tao. Dito po ang pinakaimportante, bayan. Bayan naman.
Bayan, bayan muna.